Darariram. Darari-da-da-da-dam. Dari-da-da-da. Dari-da-da-da-da-dam. Darari da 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 dan. Uy mga idol, napakaganda ng panahon sa araw na ito mga idol. Araw po tayo ngayon ng uh, Huwebes mga idol. Ah. Nobyembre dos tayo ngayon mga idol. Ah. Kitang kita mga idol ang kagandahan ng panahon. Ayun oh. Walang kalon-alon at uh, walang kahangin-hangin mga idol. Kaya naman ang ating uh, pagsasagwan mga idol ay mabilis mga idol. Uy, yung ating partners mga idol ah. Yan oh. Uy, ah, anong masasabi mo partner sa mga ah, nakapanood sa atin nung last nating video? Maraming natuwa.
Uh, salamat sa nanood sa aming live sa araw. At kung gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo, sushout out kayo. At magandang umaga pala sa ating mga followers, viewers, at subscribers.
Ayun. Ayun, ang gusto raw magpa-shoutout ay magkomento lang po kayo sa aming uh, comment section at uh, agad-agad ho namin uh, isa-shoutout ang inyong mga uh, request. Uy, partners, may nag-request na kumanta ka raw uli. Sabi ng uh, mga nakapanood eh, tuwang-tuwa eh. Kuma kumanta ka raw uli, sabi ng ating mga masusugid na tagapanood.
Mayroon akong kantahin ay hindi na makakalaan sa boses para iyong pakinggan. Ay, ito ang kakantahin ko.
Ayan, kakanta na si partners.
Ako'y na problema sa panahon nga laya, abutin mo tina-tinga, tina na siya maimutang, masakit ang unuhan. Tuway na lang siyang wala ka, pam pam, pam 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 pam, pam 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 pam. Wala ko sa ngisi amon katalungan, pam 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 pam, pam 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 pam. Thank you, mga subscribers.
Ayun, no. Ah, narinig niyan mga idol. Napakaganda, ang galing umawit ng aking uh, partners. Kaya naman sa mga gustong magpa-request ng awitin kay partners ay uh, magkomento lamang po kayo sa aming uh, uh, magandang pelikula. Opo.
At agad ho namin uh, uh, pagbibigyan ng inyong uh, mga request. O yan. Uh. Okay, dahil napakaganda ng mga ng panahon sa araw na ito mga idol, ang aming spot na pupuntahan ay banda po tayo roon mga idol. Ayan. At uh, panigurado sa araw na ito ay uh, makakajackpot tayo dahil uh, tikita nyo naman mga idol ang panahon. Maaliwalas at walang kaalon-alon talaga. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa aming pag-uwi. Okay, antabayan ninyo mamaya mga idol kapag uh, nakarating na po kami sa aming paboritong fishing spot. Stay safe mga idol and uh, enjoy watching. Uy, bago ho kami uh, makaabot sa aming uh, pupuntang fishing spot mga idol, dahil meron po kaming napakagandang pamain mga idol. The best po ito sa pamain ng uh, uh, malaking talakitok. Ayun oh. Sugpo yan. Pinaka the best yan. Uh, galit na galit ang talakitok dyan mga idol. Yun. Malaking malaking sugpo mga idol yung aming uh, naipain. Yan. Pahatak lang po namin yan mga idol. Pag nakita yan ng malaking talakitok, nako, pambihira. Grouper, pagka nakakita ng grouper yan mga idol, panigurado yun mga idol. At ang aming gamit mga idol na nylon, numero uh, ilan yan? Numero eighty mga idol yung aming gamit. Yan, pagka yan talaga kinagat mga idol, walang kakaba-kaba dahil uh, mahirapang uh, putulin yan mga idol. Ang sino mang kumagat mga idol, talaga namang uh, mahihirapang putulin ang aming napakalaking nylon. Kaya nang kapag uh, may kumagat yan, sure ball mga idol, ah, mahuhuli ho natin yan. Abang-abang na lang po mga idol kapag uh, may uh, kumagat yan mga idol. Okay, magtutuloy-tuloy po kami sa aming uh, fishing spot. Banda tayo roon mga idol. Ah. Medyo malapit na po tayo. Ilang uh, minuto na lang ay uh, maabot na ho namin ang aming uh, paboritong fishing spot. Ayos mga idol, andito na po kami sa aming sinadyang fishing spot. At si Partners naglalaglag lang ng kanyang uh, panghuli. At siyempre mga idol, yung aming pamain mga idol ay hipon mga idol. Ayan o. Medyo marami mga idol ang mga malalaking hipon mga idol. Ito oh, mga buhay pa yan. Ang aming uunahin pag, uh, sa pagpain mga idol, itong mga patay. Yan. Mga patay lang muna mga idol. At siyempre yung aking gamit na nylon, numero ten mga idol. At ang hook ay five six four mga idol.
Yan. Hati-hati lang muna yan mga idol dahil uh, umpisa pa lang ho tayo. Okay, hagisan ho natin. Banda roon yung ating paghagis mga idol. Unang hagis mga idol, sana ay um, mayroong tayong mahuli mga idol. Uy, si Pakners oh, napatayo. Humagis din. Pagka may kumagat nito mga idol, tsak yan mga idol. Huling-huli yan. Mm-hmm, mga idol, may kumagat. Okay, ayan oh. Yan na. Ang ating first catch mga idol, naka first catch po tayo. Anong klase kaya ito? Kanuping, ay kanuping mga idol. Yan oh. First catch mga idol. Ayan, si Pakners eh, wala pa. Tayong nakauna mga idol. one zero mga idol. Ah, diyan ka lang. Ay, paramihan ng uh, huli namin ni Pakners. Yung aming nakaraang pamimingwit mga idol, lamang tayo, tayong panalo dahil uh, tambak yung ating partners mga idol. Hindi umubra sa ating kagalingan. Tayo ang nangibabaw mga idol sa ating kagalingan mga idol. Nangibabaw ang ating kagalingan sa pamimingwit kaya tambak. Ang score mga idol ay uh, sixty-one thirty-eight mga idol ang score. Okay, sana makabawi si Pakners sa araw na ito. Hagisan na uli ho natin mga idol. Yan. Tayo naman po ay hindi ho tayo papayag na basta na lamang tayo matatalo ni Pakners. Tayong pinakamagaling sa aming uh, barangay mga idol. Tapos uh, sa aking Pakners eh, siya lang makakatalo sa atin. Huwag ho nating hayaang uh, mangyari yan mga idol. Pakita natin kay Pakners na si, kay sagwannitatay wala pang nakakatalo. He, he, pambihira. Mhm, meron na naman mga idol. Mhm. Okay. Uy, si Pakners. Punot. Nakahuli siguro. Pero yung ating panigurado ito. Uy, nakahuli si Pakners. Uy, si tayo rin oh. Okay, pakul mga idol. Ang kay Pakners ay kanuping. Okay, two one mga idol ang score. Yan ang bilis ng kagat ng isda mga idol. Kapag ka ganito ang bilis ng kagat ng isda mga idol, tiyak na agad ho tayong uh, mauubusan ng pamain. At sigurado pagka naubos yung ating pamain, panigurado ay uh, puno itong ating bangka. Pambira. Kaya naman hagisan uli ho natin.
Yan. Ang score mga idol ay two one. Yan. Nakahuli rin si Pakners. Aba. Si Pakners oh. Oh, bunot huli. Nakahuli na naman. Aba. Iguales mga idol ang score. Parehas dos ang score mga idol. Talagang uh, naabutan ho tayo. Di bale, pagka kumagat, may kumagat dito mga idol, ah, sigurado lamang na naman uli ho tayo. Wag ho tayong palalamang kay Pakners. Mhm, pambira. Mhm, ayan mga idol. Mhm, ayan. Nakahuli na naman ho tayo. Lamang na naman ho tayo mga idol sa ating Pakners. Uh, kanuping na naman yan mga idol. Ayan ah. Tres dos mga idol ang ating score ah. Okay. Nakalamang na naman ho tayo kay Pakners. Babawi yan si Pakners mga idol. Uh, hindi rin yan papayag na basta na lamang siya malalanga, malalamangan. Oo, dahil uh, nung una mga idol na stress yan mga idol dahil uh, hindi niya matanggap na nalamangan natin siya ng sobra-sobra mga idol. Kaya naman mga idol, hagisan ho natin uli. Yan. Mm-hmm. Ayan na naman. Okay. Idol. Sunod-sunod mga idol. Yung kay Pakners. Ay, bum uy, walang huli yung kay Pakners. Uy, kanuping na naman yan mga idol. Ayan o. Napapatayo si Pakners. Kakahagis eh. Lamang na lamang na ho tayo mga idol. five two mga idol ang score. Yan, si Pakners. Hindi alam ni Pakners kung anong gagawin niya para uh, malamang ano tayo. Uh, aba, nakakagulat. Gulat to tayo. Akala ko na wala. Hagisan ulit natin mga idol. Ayan. Uy, nakahuli si Pakners mga idol. Ah, nakawala pa. Nahuli na raw, pero nakawala pa. Pambira. Mhm. Ayan mga idol. Mhm. Okay. Ayan na naman. Oh, si Pakners. Wala pa mga idol. Ayaw gumanti ni Pakners. Uy, pambihira. Kanuping. Ayan oh. Ayan.
Ayop matanggal, pambira. Na dalawa kasi. Yan. six two mga idol yung uh, ating score. At uh, malaki, malaki-laki na ang kalamangan. Malaki na ang ating kalamangan kay Pakners. Hagisan ulit ho natin. Ayan, bumawi si Pakners. Bumawi. Huli yan mga idol. Huli kaya yan? Ay, huli nga. Uy, kanuping mga idol. Yan, bumawi. six three mga idol yung ating score. Yan. Bumabawi si Pakners. Hmm, ayan na naman. Hinablot agad mga idol. Ayan. Nahablot mo agad. Ayun, tuloy. Huli ka tuloy. Tuloy. Uy. Um, kanuping na naman. Ayan oh. seven three mga idol ang ating score. Ayan. Pag nakakahuli si Pakners, hindi ho tayo papayag na hindi rin tayo makakahuli. Dahil kapag hindi ho tayo makahuli, maabutan tayo ni Pakners. Oo. Huwag natin hayaan na manalo si Pakners mga idol. Dahil ipakita ho natin sa kanya na tayo ang pinakamagaling uh, mamingwit sa aming magkakapitbahay. Okay, hagisan uli ho natin. Ayan. Napakaganda talaga ng panahon mga idol. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa matapos ang Nobyembre. Oo. Para uh, araw-araw kami uh, namimingwit ni Pakners. Mhm. Pambihira. Kakawala talaga. Ayaw matsimpuan mga idol. Pero pag kinagat pa to mga idol, eh, check to, huli na to. Isang kagat mo na lang. Mhm. Ayan oh, sabi ko na oh. Isang kagat mo na lang, huli ka. Paksiw ka ngayon, pambihira ka. Ayan oh. Uy, paksiw mo, masarap na paksiwin po ito. Ah, si Pakners nakakagulat, nagulat ho tayo. Sumitsimpo si Pakners, eh, hindi ho nasabitan eh. Kaya hindi niya pa mahuli. May kumakagat kang Pakners. Kaya lang hindi pa hindi niya masabitan mga idol. Oh, tumatiming yan si Pakners. Magaling mamingwit yan si Pakners. Kaya lamang nangingibabaw yung ating kagalingan sa kanya mga idol. Dahil tayo eh, eh tinuruan tayo ni lolo ng lolo ko mga idol. Okay, hagisan na ulit natin.
Mm-hmm. Ayan na naman mga idol. Okay. Ayan naman. Uy, kanuping na naman ito mga idol. Check yan. Oh, sabi ko na. Sabi ko na. Ayan, si Pakners. Ah, wala pa rin po. Nakakailang huli na ho tayo. Si, si Pakners wala pa. Huwag lang ho tayo mga ingay. Baka ah, mabulilyaso yung ating pagkakalamang kay Pakners. Baka maya maya si Pakners mag-alboroto si Pakners, mag uh, swertihin mga idol. Eh. Maanuhan tayo eh. Malalamangan tayo. Kaya huwag lang ho tayo masyadong maingay mga idol. Simple lang yan si Pakners mga idol. Magaling yan. Oh, magaling manghuli ng isda yan. Kaya huwag ho tayong pakampante mga idol. Okay, hagisan uli ho natin. Yan. Hmm, ayan na mga idol. Kumagat na naman. Okay. Kumaka, kumakagat ka. Ang sino mang kumagat sa aking pamain, tiyak may kalalagyan. Kanuping na naman mga idol. Yan o. ten three mga idol yung ating score. Pambihira yan. Hindi alam ang gagawin ni ating partners kung uh, paano tayo malalamangan eh. Pero si partners hindi yan susuko. Talagang gagawa yan ng paraan mga idol na matalo ho tayo. Okay, hagisan uli ho natin. Si partners nagsisit up pa ng kanyang uh, panghuli dahil uh, marami ng kuan yung kanyang nylon. Gasgas mga idol. Ay, sigurista si aking partners kaya pinalitan niya agad. Ganun dapat mga idol. Kapag ka may tama na ang nylon, palitan agad para hindi sayang yung isda. Uh-huh. Pambira mga idol. Okay, ayan. Nandito pala sa kabila mga idol. Kahit saan natin ihagis mga idol. Sa kabila. Sa kabila. May huli. Ganun talaga si sagwannitatay. Talagang pag sinuswerte, uy, kanuping mga idol. Alalay, pambihira. May nylon na nakasabit. Ayan oh. Kala mo ah. Oh. Ah, bilib na bilib sa atin si Pakners mga idol.
Napapabilib sa atin si Pakners. Dahil uh, tambak na talaga, malaki na talaga ang kalamangan ho natin. Ang score mga idol, quinse singko. Ayan. Sampo mga idol ang ating uh, kalamangan kay Pakners. Hagisan uli ho natin mga idol. Dito na, uy, pambihira. Ulitin natin. Kuha na daw Pakners, sinabit da. Ayan. Sinabit pa. Hagisan uli ho natin. Ayan. Mhm. Ayan. May kumagat na naman. Mhm. Okay. Ayan na naman mga idol. Talagang uh, uy, kanuping na naman. Long nose emperor mga idol. Pag nakakahuli si Pakners, siyempre, huwag tayong papayag na hindi rin tayo makakahuli mga idol. Dahil uh, pagdating sa kagalingan mga idol, eh,
Mas magaling yata ako sa'yo, partner.
uy, mas magaling daw si Pakners sa akin. Eh, kaya naman pala nasabi ni Pakners na mas magaling siya dahil dalawa yung kanyang nahuli. Pambihira, pinasiklaban ho tayo ni Pakners. Kala mo ikaw lang ha. Kailangan dalawa rin yung sa akin mga idol. Ayan. Ah, kala mo ikaw lang makakadalawa. Ngayon, siseryosohan ko itong ano yun, yellow mangrove snapper at kuha na mangkutod ang kanyang nahuli. Yung aking dalawang kanuping ito mga idol. Mhm, pambira ka. Aba, ayan na naman si Pakners mga idol. Pambi uy, kanuping mga idol. Kala ko dalawa na naman. Mhm, oh, tayo. Sabi ko na eh, huwag ho tayong uh, basta na lang magpapatalo kay Pakners. Ayan oh, kanuping ito mga idol. Sigurado. Oh, sabi ko na oh. May nylon na naman. Itong nylon mga idol, numero eighty po yan. May ano yan, may uh, pain na malaking ano. Anong pain natin? Ang hipon na malaki?
Lokon.
Lukon. Oo, sugpo. Oh, sugpo, lukon mga idol. Malaking lukon yung aming uh, pamain. Pag may malaking isda diyan mga idol, panigurado yun mga idol. Wala yan.
Okay, hagisan na uli ho natin. Ayan. Ganyan lang. Mhm, pambira ka. Ayun, may kumakagat na naman mga idol. Mhm, okay. Ayan na naman mga idol. Uy, malakas-lakas mga idol ah. Ah, parang kanuping ba ito? Parang nangingibabaw, nangi, naninibago ako sa kanyang kuan. Uy, ay pambihira mga idol oh. Butiti mga idol. Yun oh. Bihira ka. Kala ko kanuping na oh. Wow, mali ho tayo. Yan. Pinakawalan ho natin dahil pag kinain natin yan mga idol, delikado ang buhay natin dyan. Huwag ho tayong kumain ng butiti kapag ka hindi ho tayo marunong maglinis niyan. Dahil uh, tsak, pag kinain natin yan mga idol, ay uh, may kalalagyan ho tayo. Uy, pambira si partners mga idol, nakahuli. Sana hindi butiti. Butiti ka ba? Ah, baka yung pinakawalan, ah. Yellow mangrove snapper mga idol. Akala ko butiti. Akala ko yung ating pinakawalang butiti. Naka, nahuli rin niya. Hindi pala. Okay, hagisan uli ho natin mga idol. Banda roon. Naroon pala yung kuan eh. Ay, yellow mangrove snapper mga idol. Oh, manghuhuli ho tayo niyan. Two hours later, at time check mga idol. Ang oras alas dose singko. At siyempre dahil low tide ngayon mga idol, ah, nanguha muna ho kami ng shells. Ayun oh. Marami-rami pong shells yan. At siyempre dahil uh, pamimingwit yung ating uh, pinunta sa laot, ang aming huli sa araw na ito mga idol. Tanan! Yan! Uh, kalahating styrofoam mga idol. Karamihan yung aming huli ay kanuping. Ayan. Yan mga idol, panigurado ang pampaksiw, ang pangtula at pamprito. Okay mga idol, uh, uh, partners, anong masasabi mo sa ating mga tagapanood?
Uh, maraming salamat sa aming mga viewers, followers, at subscribers. Huwag niyo kakalimutan ang aming pangalan sa YouTube, Sagwan ni Tatay. Maraming salamat po.
Ayan, nagpapasalamat si partners sa mga tagapanood at ang walang sawang uh, sumusuporta sa aming mga magagandang pelikula. Once again mga idol, si Sagwan ni Tatay ay nagpapasalamat. Thank you so much. Bye bye.